For today's video, hindi lang isa, dalawa, tatlong chupapi na ang hinarbat ko today. Kaya naman samahan ko sila mag-surfing dahil lalandilisim na naman ako. Kaya naman get ready with me and hi, this is Neyney Wander. So ang start ng aking umaga dahil yung aso ng kapatid ko mayroong galis. So ginawa ako nilang veterinarya ngayon. Kaya naman, grabe, maagang maaga pa talaga umatake ang aking parang nervous. Natakot ako kasi hindi ako mahilig marunong mag-injection at ako ang palagi nagpapa-injection. Hoy! For the go! Kaya naman mag-transition na tayo sa Gorgeous. While nagamotor kami, nakita namin ang dami kong chupapi sa likod. O pansin nyo naman, oh yeah! Ibang-iba talaga ang Siargao. Kaya naman Siargao is very highly recommended. Kahit saan ka magpunta, lumingon ka man sa kabila, left hand side, ang daming masasarap na chupapi. Hala! For the go. Kaya naman for today's vlog, samahan nyo ko dahil nga bagong taon is a renewal na naman ng aming mga tour, uh, what we call peepers. So kailangan natin mag-renew. While nag, duma, naglala, dadaan kami, ito mga tatlong chupapi na to, pinag-uusapan ako nila dahil gandang-ganda daw sila sa akin. Huy! Assuming yan. For the go. Kaya naman itong mga chupaping to, sinundan ko na ano pa kailangan. Siyempre, aharbatin natin para for the go. Murag tala. So anyway, <laughs> hindi talaga chupapi yung atake ko today. Dahil magpapamedical ako. So we're here at Dapa. Kaya naman, hi Dapa! At tomorrow is piyesta nyo. Papistahin nyo naman ako. Baka naman makakapanood ng vlog na to. Baka naman, baka naman magpapakain kayo dyan. Papesta naman. Huy! For the go. So while nga naglasalag, nagmotor kami, mayroon ako nakita ng mga chupapi na naglalagay sila ng Reggae Boy. Huy, ang gagwapo ng mga chupapi na to. Ano kaya ginagawa nila? Babalikan ko kayo later at magpipicture ako dyan. So, nandito na kami sa clinic. So, kailangan ko magpabawas ng mga dugo. And especially, uh, kailangan natin ng ihi at poops. Huy, for the go. Grabe na mga bandiras dito akong nakita ngayon sa Dapa. Kaya naman hindi na talaga ang pipigilan ang pesta ng Dapa. Kaya excited na ako bukas kung sino ang mag-i-invite dahil magbablog din ako tomorrow. Hoy, for the go. Dahil na-flat yung motor ko, bumili ako ng dalawang gulong wheels. Kaya napagastos ako ng bonggang-bongga. Kala ko ang mura is two hundred dollars ang inabot na aking pagbili ng gulong. Huy, Diyos ko, napagastos ng Barbie. Kumain na muna kami ng team ko dito sa restaurant para magkaroon tayo ng lakas. Huy, for the go. Kailangan namin ng poops kaya dun sa laboratory. So, hirap na hirap kami kung paano. <laughs> Ayoko talaga sa mga ganitong sistema. Huy! Sa mga kumakain dyan, uh, pasintabi po for today's vlog is it's about sa kailangan natin ng mga pang-medical. Kailangan nila magbigay ka ng ihi at yung poops nga na sinasabi ko. Kaya naman yung kapatid ko natapos na ako, pinupurdago ko lang. Huy, murag tala. Ay, my God. Pero first time. Mm. Yung kapatid ko naman ang sumunod, pero naloka ako sa kapatid ko dahil hindi niya nakayanan, hindi niya daw kaya talaga. Kaya nag-iinarte doon sa loob. Sabi ko, kaya mo yan, nandito na tayo. Magastos to, kaya naman bilisan mo na. Pagkatapos namin doon, pumunta na kami dito sa repair shop para palitan ng gulong yung motor ko. Kaya naman sabi ko, bakit ang gastos mag ang gastos maging tao? Ang gastos maging tao dito sa mundo. Kaya naman kung ako sa inyo, manchupapi na kayo para kapareha kayo sa akin. Maraming Dutch. Hoy, for the go! <laughs> Baka naman eh, may sugar daddy yan. At napag-isip-isipan ko rin, ang ganda ng business na to ha. In fairness yung talyer or something, yung mga ganito. Parang balak ko rin talaga. Shout out kang kuya sa gumawa ng aking motor. O, sana mapanood mo to, kuya. Highly recommended ka. Napakagaling ng gawa mo. Kaya naman, whew, ho para sa akin, one hundred percent. Okay kayo. At nainggit nga ako sa ginagawa mo, parang ang cool cool. Kaya naman pagkatapos namin, hindi ko na binidyuhan yung kumuha ako nung uh, about nung sa medical. Kasi nga, itong pakiramdam ko ngayon, kasi nakuhaan ako ng dugo. Parang I feel like I'm tired na. So bumili muna ako dito sa mga burloloy-burloloy or tinatawag na mga body accessories bago umuwi ng bahay. Dinaanan ko to kasi sabi ko tuwang-tuwa ako dito sa Dapa, itong mga ba, yung itong mga design na to. Grabe, ang amazing. It's nice. Kaya naman bago tapusin ang vlog, matutulog na ako. Thank you and I love you. Mabuhay.